Okay, simulan natin. Alam mo, pag naririnig natin yung salitang fundraising, lalo na sa ministry, parang um, may kasamang kaba agad, 'di ba?
Oo nga eh. Parang may bigat. Isang bagay na parang kailangan lang pagdaanan. <laughs>
Tama, parang obligasyon. Pero may tanong dito mula sa source natin na medyo challenging. Sabi, paano kung ang fundraising ay hindi hadlang sa iyong calling, kundi ah, mismong ebidensya na meron ka nito?
Wow, interesting angle yon, no?
Oo, at ito yung gusto nating himayin ngayon, yung pag-shift ng focus, kumbaga, mula sa, alam mo na, fundraising lang, pagkuha ng pera, papunta sa idea ng pagmo-mobilize ng mga partners.
Mobilizing partners. So, hindi lang pera ang habol.
Hindi lang pag-anyaya ito eh. Pag-anyaya sa mga tao na makisali sa kwento, sa misyon ng Diyos. At yung pag-uusapan natin galing sa um, isang text na nag-e-explore nitong theological at strategic shift na to. Ang goal natin, intindihin bakit ba mahalaga tong pagbabago ng pananaw, paano ba nito binabago yung ministry support? Okay, let's unpack this.
Sige, magandang simula yan. Kasi um, yung problema talaga sa fundraising na term, madalas, tama ka, ang dating ay transactional.
Transactional. Yon yung word.
Oo, nakapokus kasi sa need, sa pangangailangan. Kailangan namin ng ganito. Ang ending niyan, madalas, donor fatigue.
Ah, yung parang napapagod na yung mga tao sa kakabigay.
Exactly. Kasi pakiramdam nila parang, ano, A T M machine lang sila, ganon. Tapos, ang masakit pa, nawawala yung opportunity for deeper connection. Yung tunay na partnership sana.
Sayang naman yon.
Oo. At alam mo, ang fascinating dito ay kung paano yung mismong lingwahe natin, yung mga salitang ginagamit natin, yun yung humuhubog sa tingin natin sa misyon.
Ah, may power yung words.
Talaga. Yung fundraising, ang sentro, pera. Pero pag sinabi mong mobilizing partners, ang sentro, misyon at relasyon. Malaki ang pinagkaiba.
Gets ko. So hindi lang simpleng palit salita. May mas malalim na shift sa framework. Tapos, nabanggit din sa source, ito daw hindi naman pala bagong konsepto, nasa Biblia na raw.
Tama. Actually, consistent sa buong Biblia na ang Diyos kumikilos talaga through partnership. Hindi siya one-man show.
Ah, okay. Partnership.
Tingnan mo si Apostol Pablo, for example, lalo na sa mga taga-Filipos, sa Philippians one point five, Pinasalamatan niya sila sa kanilang koinonia.
Koinonia, narinig ko na yan. Ano nga ulit ibig sabihin yan? Fellowship?
Higit pa sa fellowship lang eh. Yung Greek word na koinonia, ang ibig sabihin niyan, malalim na pakikibahagi. Parang um, mutual investment, pagkakaisa talaga sa misyon ng Ebanghelyo.
So hindi lang simpleng bigayan ng pera.
Hindi lang. Tingnan mo sa Philippians four point seventeen. Sabi ni Pablo, hindi niya hinahanap yung kaloob para sa sarili niya. Ang gusto niya ay yung bunga na may daragdag sa kanilang kapakinabang. Spiritual investment din para sa kanila.
Wow, pati pala si Jesus may partners din.
Oo, binabanggit sa Luke eight verses one to three na may mga babae na sumusuporta sa ministry niya galing sa sarili nilang resources. Sila yung practical partners niya sa gawain.
Ibig sabihin, yung koinonia na yan, mas, uh, mas holistic, hindi lang pera, kundi kasama ka talaga sa journey, buhay mo, resources mo.
Tama ka dyan. It transcends the transactional aspect. Malayo sa pagiging simpleng donor lang. At dito pumapasok yung mahalagang tanong para sa'yo na nakikinig, no? Paano natin maisasabuhay itong spirit ng koinonia ngayon sa ating panahon?
Yun nga. At eto na yung practical shift na sinasabi sa source, yung pagbabago sa approach. Mula sa paglapit na um, need-based, kulang kami, kailangan namin, patungo sa isang paninya.
Invitation. Mas maganda pakinggan.
'Di ba? Halika, sali ka sa ginagawa ng Diyos. Be part of this story. Iba yung dating eh. Hindi ka namamalimos. Nag-iimbita ka sa isang bagay na makabuluhan.
At hindi lang budget spreadsheet ang dala mo?
Exactly. Imbes na puro numero, ang sinishare mo yung vision, yung kwento, yung impact.
Alam mo, napaka-timely niyan. Kasi um, based sa mga observations din na nabanggit sa source, yung mga tao na yon, lalo na yung younger generation, uhaw sila sa purpose.
Ah, gusto nila ng may kahulugan yung ginagawa nila.
Oo, gusto nilang maging co-laborers, mga kasama talaga sa trabaho, hindi lang uh, check writers or donors lang.
May sense of ownership.
Yun, kaya yung lumang style ng pitch and pledge, yung parang sales talk lang, hindi na raw ganun ka-effective. Kailangan ng authenticity, kailangan ng real connection.
Gets. At kung i-connect natin sa bigger picture.
Eto na yun. Yung shift sa partnership, hindi lang pagpapalit ng salita. Pinapatibay nito yung dignidad ng lahat, yung nagbibigay, yung nasa field, parehong mahalaga.
Walang mas mataas?
Wala dapat, kasi tinutuwid nito yung lumang konsepto ng patronage, yung parang may hierarchy, may utang na loob dahil sa pera.
Ay, yung parang boss yung nagbigay?
Medyo ganun, pero ang goal ay yung koinonia na nakita natin sa early church. Sa Acts two, diba? Pantay-pantay, nagbabahagi dahil sa biyaya.
Hindi dahil sa pressure o obligasyon.
Wow! Malaking pagbabago nga yan sa mindset. So, para sa'yo na nakikinig, ano yung pinaka-summary nito? Mukhang malinaw na, no? Yung shift mula sa transactional na fundraising.
Papunta sa relational na pag-mobilize ng partners.
Tama? At pagkilala na ang ginagawa natin ay pag-invita sa iba na makibahagi sa kwento at misyon mismo ng Diyos.
At siguro, ang pinaka-critical na takeaway para sa iyo ay ito. Yung mga salitang ginagamit mo, pati sa sarili mong isip, hinuhubog niyan kung sino ka at kung paano ka kikilos.
Grabe yung impact ng language, no?
Sobra. Kapag tiningnan mo yung support raising bilang pag-mobilize ng partners, nagbabago lahat eh. Yung dignidad, yung purpose, yung relasyon,
Pati yung trust kay Lord.
at ultimong pagtitiwala sa Diyos bilang siya talaga ang source, hindi yung tao.
Napakaganda. At ito na yung final thought para sa'yo, galing pa rin sa source. Hindi tayo mga pulubi. Hindi tayo mga fundraiser. Tayo ay mga embahador ng paanyaya na tumatawag sa iba na pumasok sa kwento ng Diyos kasama natin.
Ambassadors of Invitation. Ang ganda nun.
Oo, kaya ang hamon sa'yo, kung hindi ka pala tagahingi ng pondo, kundi isang embahador na nag-aanyaya sa iba na maging bahagi ng kwento ng Diyos, paano kaya nito babaguhin yung approach mo sa mission mo? Simula ngayon, pag-isipan mo yan.